Uh, hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang pwedeng ipapakain sa mga inahing baboy pagkatapos magwalay ng mga biik? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagwawalay natin mga inahing baboy. Kadalasan po sa aking backyard farm po mga kaibigan, ako po yung nagwawalay na nasa isang buwan o thirty days. Yan po yung tamang days na tayo po magwawalay natin mga biik para po pagkatapos magwalay ay maglandi na po ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Sa pagwawalay po ng mga biik po mga kaibigan, dapat ang atin pong ilabas sa farrowing pen ay yung kailang mama pig. Yung biik po ay iwan po natin doon sa loob ng farrowing pen. Kasi po, kapag yung biik po yung ating nilabas sa farrowing pen, sila po ay mas stress. Kasi nga, yung amoy at baho ng inahing baboy po ay hindi po nila maaamoy kapag yung biik po ay ating ilipat sa ibang kulungan. Unlike po kapag yung biik po ay nasa loob ng farrowing pen, kanila pa rin maaamoy yung baho ng kanilang inahing baboy o kanilang mama pig kasi matagal po sila naka-stay doon po sa loob ng farrowing pen. For thirty days, doon po sila uh, nagsistay doon po sa loob ng farrowing pen. Kaya naka-adjust na po sila doon po sa loob ng farrowing pen. Kaya nga, kahit ilabas mo natin yung kanilang mga inahing baboy o ilayo mo natin yung inahing baboy sa kanila, sila po hindi maghahanap ng kanilang inahing baboy. Sila po hindi mag-iingay, sila po hindi ma-stress. Kasi nga po, sila po ay naka-adjust na sa loob ng farrowing pen na yan. So, yan po yung tamang pagwalay ng biik. So, dito naman po sa mga inahing baboy, ang atin pong uh, tanong po ating subscriber kung ano bang ipapakain sa inahing baboy pagkatapos magwalay ng mga biik. Importante po mga kaibigan na ang kinakain po ating inahing baboy pagkatapos mawalay ng mga biik ay yung mataas po sa nutrients content na yung kailang feeds na kinakain. Kasi alam naman natin kapag nabubuntis po yung inahing baboy, yung mga vitamins, nutrients po ay nakukuha po ng mga biik sa pamamagitan ng pagdede ng mga gatas. So dapat talaga ang ating pong ipapakain sa kanila pag after walay ay ganun pa rin. Uh, lactating feeds o kaya milk maker feeds kasi mataas po siya sa mga nutritional content. Ito pong dahilan kung bakit po mas madali po makarecover yung ating mga inahing baboy. Ito rin pong dahilan kung bakit po mas madali po silang maglandi po mga kaibigan. With a span of day one to day seven after walay, sa mga panahon na yan, pwede na po silang maglandi. Maximum of day ten. Kaya mas madali po natin silang mapabulugan. Kasi nga po, mas madali po silang naglandi kasi mas madali po silang nakarecover. Compared po natin sa inahing baboy na hindi po natin pinapakain ng lactating feeds or milk maker feeds o mababa lang po sa mga nutritional content yung kinakain nila, sila po ay matagal maglandi. And then sila po yung maglulugo ng matagal at saka matagal po natin natin silang mapabulugan muli. So mataas yung time na sila po ay nabakante. So para po mapaliit natin yung time na sila po ay mabakante mga kaibigan, na after walay mabuntis natin sila agad sa loob ng isang linggo, Yan po yung ating ipapakain. Milk maker feeds o kaya lactating feeds. Yan po yung ating ipapakain sa mga inahing baboy pagkatapos walay. Ang dami pong ipapakain sa ating mga inahing baboy mga kaibigan na after walay ng lactating feeds o kaya milk maker feeds ay two kilos per day from day one to day seven, maximum of day ten. Yan po yung uh, range na mapapakain siya ng dalawang kilo bawat araw. So isang kilo sa umaga, isang kilo po sa hapon. Ngayon, pagdating po ng day seven mga kaibigan na hindi pa rin naglandi yung inahing baboy nyo, day eight, dapat magturok na po kayo ng Gonadin two fifty. Huwag nyo na pong paabutin pa ng day nine, day ten. Kasi po, kapag hindi pa na maturukan yan ng Gonadin two fifty yan, mas aabutin pa yung matagal mga kaibigan yung kanyang paglalanding muli. So dapat talaga, after uh, seven days or eight days, kapag hindi pa sila lalandi muli, turukan mo agad ng Gonadin two fifty kasi maglalandi na po yan kasi po ang inyo pong ipinapakain ay lactating feed. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.